Hindi man malaki ang epekto ng makailang ulit na pagja-jam sa automated identification system sa mga barko ng Pilipinas tuwing magsasagawa ito ng operasyon sa West Philippine Sea, patuloy pa rin ang pagbabantay ng Philippine Coast Guard habang tiniyak naman ng Philippine Navy na secured ang kanilang communication transmission. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Bukod sa mga ginagawang pagharang at delikadong pagmaniobra, may panibago umanong estratehiya ang China sa West Philippine Sea. Sabi ng Philippine Coast Guard, sa nakalipas na tatlong rotational deployment sa Bajo de Masinloc ngayong buwan, may mga pagkakataong na-jam ang Automated Identification System o AIS ng mga barko ng Pilipinas. Kabilang narito nang magpatrolya ang barko ng PCG na BRP Teresa Magbanua noong unang linggo ng Pebrero na sinundan ng mga barko ng BFAR na BRP Datu Tamblot at ng BRP Datu Sanday na namahagi ng ayudang krudo at grocery sa mga mangingisdang Pilipino. Ang AIS ay isang tracking system upang matukoy ang lokasyon ng isang barko.
We cannot be able to monitor their AIS movement. And whenever we call them to radio and other communication capability that they have to confirm kung naka-on ang AIS nila, they would say na naka-on naman, and unfortunately, we were not able to monitor them.
Isa naman sa napansin ng PCG na nangyayari ito sa tuwing maglalabas ng pahayag ang China na napapaalis nila ang mga barko ng Pilipinas.
Almost same hour, no, na i-declare ng China na they were successful in driving us away. They are jamming our AIS signal para hindi rin mahahanap ng any other commercially capable, no, ng mag-monitor ng AIS para it coincides with their narrative na napaalis nila ang Philippine Coast Guard or the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Tingin ng PCG, ginagawa ito ng China para suportahan ang maling impormasyong ipinakakalat nila. Wala naman itong malaking epekto sa operasyon ng mga barko ng Pilipinas tuwing nasa WPS dahil may mga ibang paraan silang ginagawa para mamonitor ang aktibidad ng ating mga barko.
It's not that significant, no. As I said, we have different ways for us to monitor our Coast Guard vessel and BFAR vessel. And one of which is, of course, is yung direct communication natin sa kanila. Even if they cannot transmit their own AIS signal, we can still check on them through radio and other means of communication to ensure that they are safe and well monitored.
Yung interference na yun, hindi lang siya interference, pero naririnig nung kabilang panig yung mga pinag-usap.
Ang Philippine Navy, sinabing nakakaranas din sila ng electronics at communication interference sa West Philippine Sea, lalo na tuwing naghahanda sila bago magsagawa ng resupply mission. Bagamat hindi tinukoy kung anong bansa ang gumagawa nito, sinabi ng Navy na 3 hanggang 4 na taon na itong nangyayari. Pagtitiyak ng Philippine Navy, maliit lamang ang epekto ng mga naiulat na communications at electronics interference kaya't hindi ito nakakaantala sa kanilang mga operasyon, partikular sa West Philippine Sea.
Minimal naman yung effect niya because the interference on the electronic equipment do not reach the stage that they will interfere with the navigation. These are more on the communications. So radio transmissions, on land, cell phones. But on the overall impact on the operation, they do not really cause a significant impact.
Sabi ng Navy, may mga nakalatag na protocol para masigurong secured ang kanilang communication transmission sa kabila ng mga interference na ito. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.